May nag-comment nga lately, sabi niya kamusta daw ba yung cat na na-rescue natin? Kasi nga po, nung huling beses na pinakita natin siya ay hindi pa talaga siya dumedede. Nag-aalala nga kayo kung nakasurvive daw ba siya, kaya naman ngayon, update muna tayo sa ating mga rescued cats. Yung mga cats nga po pala natin ay dito nakalagay sa kabila, so meron din silang kani-kanila mga cage. Siguradong may magko-comment na naman, nakawawa kasi nakakulong. Mas kawawa naman kung alpas sila, tapos delikado kasi baka maipit na mga sasakyan sa labas. Kung alpas din sila, may ding mabubuntis to mga to. Anyways, ito nga po ang ganap everyday dito sa atin. So tuwing umaga, pagkatapos lumabas ng ating pack members, ito na mga pusa ang maglalaro sa mansyon. Si Ming medyo madali nga siyang kuhanin, pero itong si Musang talaga nagpapahirap pa bago ko pa makuha talaga. Sanay na sanay na nga rin sila sa ganitong buhat ko sa kanila kasi nga ganito sila araw-araw. At ever since na-rescue po namin sila, ay talagang ganito na ang aming routine. Huwag kayo mag-alala kasi mamaya ikukwento ko sa inyo kung paano namin sila na-rescue at kung saan. So dito nga dinala ko sila sa mansyon para makapag-exercise sila at makapag-play. Tuwan-tuwa na naman si Perseus kasi may mga kalaro na naman siya. Si Perseus nga pala dito siya nagsistay sa mansyon, kaya kwento ko rin mamaya kung bakit. Ito gawain nga talaga to ni Ming. Pagdating niya dito sa mansyon, pupunta agad siya dito sa cage ni Perseus. Kunwari pa yan, pero alam mo naman kung anong sunod niyang gagawin. Actually, alam nga din ni Perseus eh. Palagi niya kasi talagang pinupuntahan yung tira-tirang pagkain ni Perseus at kakainin niya. Kasi alam niyo ba, napakahirap din talaga mag-alaga ng pusang may lahi. Napakapihikan din. Kasi nga itong mga rescues natin, grabe ang tataba at hindi naman mahirap pakainin, pero si Perseus hirap na hirap akong pakainin araw-araw. Ang tataba nga nila at ang lulusog tingnan. Tingnan niyo naman si Perseus, talagang hindi na lumaki at medyo may kapayatan. Maya-maya pa nga dumating na rin dito sa taas si Musang. Ibig sabihin niya nanghihingi na rin siya ng pagkain. Kaya naman binigyan ko na rin siya. Dito na nga lang sa sahig si Musang kasi hindi rin naman maraming pwedeng ibigay ko kasi nga naka-diet sila at nakapag-breakfast na sila actually. Gusto lang talaga nila na lumalafang din dito kahit nakakain na naman sila. Eh ang tataba na be. For the tingin na nga lang si Perseus kasi naman hindi naman talaga siya mahilig kumain. Anyways, kwento ko na nga sa inyo, unahin natin si Ming. Si Ming po ay rescue din namin at dito lang namin nakita sa tabing bahay. Umuulan-ulan nga no, nung narinig namin na may biglang umiiyak na kuting. Hinanap-hanap nga po namin kung saan at nakita namin siya. Grabe, sobrang baby pa niya. At nung dumating nga siya sa akin talagang dumedede pa po talaga siya. Siguro nga 2 weeks ko rin siyang pinadede, 2 to 3 weeks bago pa siya nag-umpisang kumain kasi talagang babyng baby pa siya nung nakita namin siya. Kaya naman din talaga sobrang napalapit sa akin itong si Ming kasi hindi naman siya yung unang pusa na na-rescue namin. Marami na rin talaga kaming na-rescue. Pero siya nga talaga yung unang rescue namin na naisipan kong i-keep kasi sobrang close nga talaga namin dahil ako talaga yung nagpalaki sa kanya. Ito namang si Musang rescue din namin at actually lima silang magkakapatid. Yung kapatid ko kasi talaga yung nakalimot sa kanila at nakakita sa kanila. Grabe, nagulat nga ako pag uwi niya, may lima siyang kuting na dala. Sobrang daming pusa!
Lima lang sila.
Ah, apat nga yan. Ah, lima.
Lima. Saan nyo nakuha yan?
Lima pala, hindi ko. Dami!
Nagdadrive kami. Kita namin ako, may dalawa tatakbo.
Oh.
<laughs> Naging tatlo.
Hala!
Abi, minayak pa doon sa papalayo.
Hala, ang dami, guys! O, diba, ang gulat ng ate mo at lahat naman po ng mga kapatid niya ay naipa-adopt namin at siya nga po yung naisip namin na i-keep. Natuwa kasi talaga kami sa itsura niya and actually dapat dadalhin namin siya sa Mindoro pero sabi namin dito na lang sa amin. Dito naman tayo sa dalawa nating rescued kittens. Sila naman nga yung sunod kong dadalhin sa mansion. Syempre, nagpe-play din sila doon. Una ko nga kinuha itong si Bulag. Yes po, ito na po siya. Yes po, opo, siya yung pusa na talaga nakita na lang namin na pagana yung mata. Natusok kasi yata siya nung kalaro niya kasi sila-sila lang naman naglalaro tas bigla na lang ang ganito yung mata niya. Dinala nga natin siya sa vet para patingnan natin pagamot at ito na nga po siya ngayon. O, diba, glow up malala. Nung minsan malabo pa yung mata niya eh, pero ngayon parang medyo okay na at hindi ko nga sure kung nakakakita ba siya or hindi. Actually, nakakita naman yung isa niyang mata. Yung isa lang talaga yung hindi ko sure kung nakakakita ba or hindi. Pero kahit nga ganun yung nangyari sa kanya, ngayon naman ay super lakas na niya at super healthy. Super hyper din niya palagi. Ang galing niyang maglaro, lalo na kapag kasama niya yung isa pa nating rescue. Anyways, hindi nga pala din namin sila pinapangalanan kasi nga ipapa-adopt po natin sila. Dalawa po silang open for adoption, kaya kung interested kayo, mag-DM lang po kayo sa amin. Grabe, tingnan niyo kung gaano na siya kalaki. Halos kasing laki na siya ng ate Perseus nila kasi naman napakaliit talaga ni Perseus, parang di na gustong lumaki. Dito naman tayo sa isa. Ito yung isa pang open for adoption. Grabe, kaganda nga ng pusang to. Mukhang mukha talaga siyang tiger, tapos yellow na yellow yung eyes niya, tapos ang laki-laki ng tenga. Grabe din nga talaga ang kalikutan nito. Ito nga palang isang to, nakita lang din natin malapit dito sa bahay, sa damuhan rin. May kapatid nga siya at naipa-adopt na naman natin yung kapatid niya. At ito po ang salarin kung bakit nabulag yung isa. Opo. Yung una kasing kasama niya sa cage, ang nangyari naman napilaya, nagkasugat daw, tas naging infection. At nung yung orange naman na isama sa kanya, nabulag naman at namaga yung mata. So talagang siya yung may problema, be. Baka nga sa sobrang paglalaro lang nila, nagkakasakitan na sila. At pag nga po pala dito sila sa labas, pinabababa ko itong litter sand ni Persu para magamit nga nila at doon sila mag-CR. Lahat nga po pala sila ay may litter sand sa kani-kanila mga bahay. Dahil nakwento ko na nga sa inyo ang kwento ng ating mga rescued cats, dito naman tayo kay Perseus. Yes po, may lahi po siya at hindi siya rescue, bigay po siya sa atin. Kung maalala nyo noon, meron tayong dinalang doggy sa Baguio para ipa-adopt. At naloka ako nung sinabi nung nag-adopt na may ibibigay daw siya sa aking pusa at syempre di ko matanggihan. At ito na nga yung binigay niya sa akin, si Perseus. At actually personal cat ka siya, kaya dati doon talaga siya natutulog or tumitira sa room ko. Pero dahil nga buntis ang ate mo at ang dami nagsasabi na ang balahibo daw ng pusa ay makakasama sa bata or sa baby, nilabas ko nga muna siya, kaya ngayon pagala-gala lang siya dito sa mansyon. At alam niyo ba dati hindi siya bumababa dito sa first floor kasi takot nga siya, lagi siyang nasa second floor. Pero ngayon be, lagi na siyang andito sa baba. Tuwing lumalabas kasi ang pack members natin, nakakulong siya para nga hindi delikado. At pagkatapos lumabas ng pack members natin, Saka natin siya papakawalan at ayan na nga yung ginagawa niya. Gulong-gulong siya lagi kasi napakahirap nitong si Perseus be. Palaging in heat, parang every 2 weeks. Anyways, naikwento ko na nga sa inyo lahat ng kwento ng buhay ng mga tochari. So ngayon dito na nga tayo sa tinatanong nyo sa ating baby kitten na bagong na-rescue. May sarili nga siyang cage kasi hindi naman natin siya pwedeng isama dun sa makukulit, baka masaktan lang siya. So to answer your question, yes po, nakasurvive po siya and actually she's doing so great. Nakakatuwa nga po kasi nakasanayan na niya talagang dumede sa chupon at tingnan nyo naman pag dumedede siya, gusto niya nakatayo siya. Wala nga kaming magawa kapag gusto niya ng ganyan kasi trip talaga niya yan, be, promise. Napakatakaw na rin nga niya at napakarami na rin dumede. Kaya naman kung mapapansin nyo talagang lumalaki na po siya. Ilang weeks na rin talaga natin siyang pinadedede. At nga pala, S26 po yung gamit naming gatas. And so far, okay naman po siya sa gatas na yun. Anyways, yun na ang update sa ating mga rescued cats. At kung interested kayo mag-adopt, mag-DM lang.